Drinks si Tito. Kung gusto mo ng soft drinks, kumuha ka ng baso mo.
Good afternoon, guys. Magmukbang tayo, guys. Mumukbang natin tong mga dala ni Anamel. Ito, singkamas. Ayan. May singkamas. Ito pa, oh. Ah, singkamas, oh. Kaimito. Mangga. At kamote. Ayan, guys. Kain tayo. Kain tayo ng singkamas. Sausaw natin sa asin. Galing pa to Zambales, guys. Nag-outing sila. Kasama niya sa mga mga kata- katrabaho niya. Hmm, dala niya to. Hmm. Sa probinsya namin, hindi ko pinaka, hindi ako kumain nito. Yung kamas, hindi ako kumakain. Dami to sa amin.
O ba't yan, kumakain ka na?
Uh, kain na ako. Mukbang. Hmm, may kamote.
Ito sa bagoong yan. Sarap.
Kahit di bagoong. Mm. Tapos may tuyo. Mm. Sarap. Ang ulam ko, guys, yung tuyo na maliliit. Yung parang dilis na maliliit. Meron pa akong daan isa. Tapos kamote. Pananghalian na to. Pwede na to pananghalian, guys. Mm.
Yan pananghalian natin.
Mm-mm.
Paano sa akin? Ito.
Kumain ka na.
Ano ano sa ito?
Hmm?
Ano sa ito?
Mm.
Ay, ayaw mo.
Alam mo na. Mm. Kami kamote.
Ano gusto mo? Ano gusto mo? Kuha baso dali. Baso.
Dapat ako.
Di abot? Kasi maliit. Ito.
Sarap yung kamote, oh. Dilaw yung laman. Pughad kung sa Bisaya, pughad. Mm. Hindi pa siya nalata kasi naka-steam.
Oh.
Ni-steam ko lang. Mm, sarap. Mm. Sarap, oh. Dilaw ang laman. Mukbang.
Ah, ang pares nito.
Ito lasa.
Mm.
Ano natin?
Ang bod mo nandun.
Mm, sarap.
Mm, nandun oh.
Sweet potato, ang tawag yan.
Mm, kamote. Ay, sarap. Ito yung hinahanap kong kamote. Kulay dilaw. Ng laman. Wala yan dito eh.
Mami,
Mm. Sabi nila, ang kamote, sarap daw pares daw sa kinilaw. Ah, kinilaw. Oh, may kinilaw kami guys. Ito. Ah, gagmay tayo.
Hindi ba yan? Hindi lang ah.
Mm.
Mami, ano yun?
Balat.
Wala? Hands mo.
Yan. Ayun, salamat guys. Kain muna kami.